Dili ang Biblia may pillar and foundation of truth, ha? Bay, paminaw ma? Dili ang Biblia may foundation, pillar and foundation of truth. Ang Biblia, ang simbahan, dili ang Biblia. Mao nang mailhan ninyo, ang mga tao nga nagtuon sa kamatuoran, dili mo, ah, sa mabasa sa Biblia, letra por letra. Mingon man ang mga igsuon na tong mga pastor, tinuod dili. Ah, di mi mo to kay wa sa Biblia. Kita mo sa plaza? Ah, wa sa Biblia, di mi mo to. Kana nga katarungan, hungaw na. Kay ang Biblia dili mo'y pillar and foundation of truth. Amen. Kinsay pillar and foundation of truth? Ang tinuod nga simbahan, way lain ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Amen. Ang right question sa mga tao nga nasa kamatuoran mao ni unsay gitudlo sa simbahan, dili unsay mabasa sa Biblia. Kay kung may kag unsay mabasa sa Biblia, pwede man ta mo interpret sa Biblia private interpretation. Amen? Mao na ang pinakanindot nga pangutana, unsay panudlo sa simbahan. Ana, yan naman, the church is the pillar and the foundation of truth. Amen? Asa mabasa? Uno Timoteo tres kinse ngadto disisais.